Gusto nyo bang malaman kung paano namin ginawa ni K D ang escape and evasion na ito? Kung oo, tara, turuan ko kayo. Sundan nyo lang ako. Let's go!
So as usual, syempre, gawa tayo ng video. Tapos ang importante dito, dapat meron kayong background or yung walang tao muna. Tapos yan, acting na kayo na kunwari mag-escape kayo, may tinatakasan kayo. Tapos ganun pa rin, nakabalik kayo nang hindi kayo nakikita. Tapos punta na tayo sa CapCut. Then tap yung new project, add natin yung ginawa natin. Yan. So i-review natin. So yan o. Kailangan meron yan yung empty. Then tap natin yan. Hanapin natin yung part na wala pang tao. Yan. Then split natin. Tapos swipe natin. Hanapin natin yung overlay. Pag bumaba, drag papuntang left. Tapos click yung sa taas na clip, then duplicate. Same process, duplicate hanggang sa makapantay doon sa second clip. Okay. Then swipe natin ulit papuntang left. Ang gagawin naman natin, play natin, i-review natin. Yan. So, ang titingnan naman natin doon, yung parang papasok na siya. Yung mawawala na mamaya. So, split natin yon, ima-mask natin. Tapos, piliin yung horizontal, then ikutin. Yan. Ikutin mo, two fingers. Yan. Adjust mo lang. Yan. So, pag okay na, pag na-adjust na natin, ang susunod natin gawin, tap natin, i-play muna natin kung okay na ba. Yan, then swipe natin balik papuntang left, tap natin yung first clip. Tapos hanapin natin yung stabilize kasi medyo gumagalaw yung ating video. Kasi yung naka-tripod din tayo sana pero medyo may hangin. So yun ang gagawin natin. So para hindi siya magalaw, lahat ng clip i-touch natin, tapos hanapin natin sa mga tools natin sa baba yung stabilize para maganda yung videos natin, hindi magalaw. So importante talaga dito, steady dapat yung ating video. So pag gano'n na medyo may galaw, so gamitan lang natin ng stabilize para maganda yung flow ng ating videos. Ayan, stabilize natin lahat.
Ayan. Tapos ang sunod natin gawin, play natin para mahanap natin yung pag-tap niya dun sa kahoy. Yan, pag doon sa pag-tap niya dun sa kahoy, mag-add tayo ng overlay. Tap natin yung library ng CapCut. Tapos search natin yung crack. Ayan. So hanapin natin. Ayan, add natin yung crack. Then pindutin natin yung splice. Tapos pindutin yung overlay. So ayan, nawala na yung background ng iyong crack. So pwede mong i-twist yan. Ayan. Tapos i-plaster mo doon sa kahoy. Play natin. Ayan, okay na siya. Then tap natin yung effects natin. Tapos hanapin sa mga tools i-duplicate. Ayan, hanggang sa makapantay din doon sa first and second clip. So i-duplicate natin yan lahat. Then pag okay na, so tap natin yung sa gitna, tapos linisin natin. Yan o, para maganda yung kalabasan ng videos natin. So split natin, delete, pati yung effects, ganun din, tabasan din natin yan. Yan. Pag okay na, swipe natin papuntang left, tapos play natin kung anong kinalabasan. Yun, okay na. So naka-escape and evasion na kayo na hindi nalalaman ng inyong mga busing, inyong mga misis.
Sana all.
Ayan, huwag kalimutan, i-delete ang CapCut logo. Pagkatapos, touch yung arrow, hanapin ang aspect ratio. Lagay sa nine by sixteen, tap check. Tapos, yung resolution, lagay natin sa two K to four K, frame rate fifty, then ready to save ka na. So, ganun lang guys, madali lang to. So, kung nakatulong sa inyo ang videos na to, pa-comment, like, and share na rin ang ating video para makatulong sa iba. Salamat!